Mm, pack post. Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? six P M po pala ng gabi niyan mga kasawlo pagkatapos po ng ating Shabbat. Wala na pong tulugan to no mga kasawlo hanggang mamayang umaga po dahil alas dos po yung ating deliver, alas dos po ng madaling araw. Ayan, nagsangkutsa na po pala ako dyan ng ating menudo. Isasangkutsa po muna natin yan. Tapos naghuhugas po ako ng mga pinggan po sa lababo. Alam niyo po, biglang namatayan ng, ah, kuryente, tapos po nawalan po ng tubig. Ganito po talaga sa atin pag namamatayan ng ilaw or kuryente po, ay namamatay din po yung tubig. Ayan, yung pinagluglog ko po muna sa ating patatas kasi kailangan po niyan ay nakababad ng tubig para hindi umitim. Ayan yung, ah, nabibili nating tubig na inumin natin. At ayan, nagkaroon nga po ng tubig, no? Pero tignan niyo naman po at malakas pa yung ihi ko po. Pero ang ginawa ko po ay sinundo ko ng linisin yung mga pinaggamitan pa natin or pinag-anuhan po natin, ah, ng pinaghiwaan po natin ng mga gulay. Kasi po kanina habang wala pong tubig, nagpasya po ako na hiwain na po muna yung mga gulay natin para mabilis lang po yung trabaho. Habang wala tayong ginagawa, pack post, ay meron po tayong natatapos. At pagkatapos po nating malinis yung ating lababo, ayan, malamig pa po, nagyayelo pa po yung ating mga cordon bleu. Kaya ang ginawa ko po ay binalot ko na siya ng ating breadings, harina, egg, and breadcrumbs. Tinabi ko na po muna yung ating cordon bleu since nagyayelo pa po yun, ay i-defrost pa po natin. Ayan, ginisa ko na po pala yung ating arroz de pollo. Arroz caldo po na yung bulog. Sahog po ay manok po. Bale, nilalagyan ko po ng turmeric yung ating lugaw. Napakasarap po, malasa, at naglalagay din po ako ng tanglad. Lasa po siyang sale manok king Kapampangan. Tapos igigisa lang din po natin yan. At lalagyan ko na po ng tubig. Hayaan ko po munang maluto yung ating mga manok. At sasangkapan ko lang po yan ng asin at saka paminta. Kasi po ay hahanguin ko pa po yan. Kasi po inahango ko po talaga yan para hindi siya madurog mamaya pag ilalagay na natin yung ating malagkit na kanin po. Ayan, bago ko siya isaka, dun ko siya i-, isasangkapan po. Asin, paminta at saka yung ginisa mix po. Ayan, isasaka ko na po siya at ilalagay ko na po yung ating malagkit. Tapos, isi-set aside ko lang po yan. At fast forward, fast forward, nailuto ko na din po yung ating menudo. Meron din po palang order na menudo si Ma'am Marian. Yung order po nila nito ay Um, dadalhin pa po or babaunin nila pa Vigan. Grabe. Bali, breakfast po at lunch yung in-order nila sa atin. Yung breakfast po, ayan po yung arroz de pollo or arroz caldo na yung sahog po ay yung manok po. At limang oras ko po pala yung nakasalang mga kasawlo para po lumabas yung sarap ng ating lelot or arroz caldo. Matagal po siyang, uh, matagal nyo po siyang isalang sa kalan na ma, maano po, very low heat para lumabas yung lasa niya. At meron din po pala siyang order na veggies with seafood at nailuto na din po natin yan eh, mga kasawlo. Tingnan nyo po. Praise all to God po. Ito po yung inaalala ko. Yung gulay po, very sirain po. Tapos pang lunch pa nila. Tapos hindi sila agad nakarating ng Vigan. Mga bandang one pass na po sila nakarating yata. At tinanong ko po kung hindi naman po nasira, lalo na po yung gulay. Praise all to God. Hindi daw po nasira. At grabe po yung feedback nila mga kasawlo na, na gustuhan daw po nila lahat yung arroz caldo. Panalo daw po sa kanila yung arroz caldo at saka menudo. Pero masarap naman daw po lahat. Pero yung pinakapanalo sa kanila ay yung menudo at yung arroz caldo. Ayan, tapos na po natin silang maipak at ibabalot ko na po. Nilagay ko lang po pala sa kuhon yung mga arroz caldo. Ayan, ma-share ko lang po ng mga kasawlo. Itong pong mga customers natin ganito, yung mga nakakababa po ng loob. Alam niyo po yung meron sila sa buhay, yung mayayaman po. Pero kung makapag ano po sila sa tao, yung pakikipagsalita po nila, ah, sobrang napaka-humble po nila, grabe. At ayan po pala na mga kasawlo, sinild po natin yan dahil nga po mahaba-haba yung biyahe nila para hindi po mga buhos yung kanilang mga pagkain. Fast forward po, bago mag two A M po ng madaling araw, ayan, nag-chat na po ako, sabi ko, papunta na po kami, paalis na po kami ng bahay. Kasi po sa San Fernando pa po sila, grabe, palayo na tayo ng palayo. Galing po pala sila ng California, bale, uh, nagbakasyon lang po sila dito sa Pilipinas. Tapos sabi niya, um, mag, mag, uh, tawag dito, ayan, nabubulol na naman ako, mag-order ako ulit. Grabe, nakakataba po ng puso. At ayan, nandito na po pala tayo sa subdivision nila, no? Walang tao sa guardhouse po, kaya um, chinat ko po siya. Ayan, pinasundo tayo sa anak niya. Ayan po pala si Ma'am Marian. Thank you so much po.
Na po.
Sabi ko, ay, magpa-post niya pa.
Hmm.
Ali, joke mo, joke mo. Thank you so much kang effort.
Opo, thank you po. Opo.
Balo nga ka pametutod. Di kami rin kay pametutod. Pero thank you.
Opo, I appreciate na kayo.
Ah, ah, akay ko. Ah, atakman ko kanya ng luto mo na king video na mo.
Praise all to God po.
Diba? Praise all to God. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus po.
Pag-pray tayo kang biyayo. Thank you, Lord. Lord, thank you so much, Lord God. Binigyan mo po kami ng bagong kaibigan, Lord Jesus. Thank you.
Ayan, bukod po sa tip mga kasawlo, no, yun po yung pinakamasarap, yung pinag-pray po tayo ng mga customers natin. Napaka-sweet po niyang magsalita. Ayan po, at tawang-tawa po ako sa mga binigay niya na bag sa atin. Parang Alam po niya na gustong gusto ko ng bag. Pagka-uwi po talaga, chinek ko po talaga. Ay, napaka-cute po. Thank you po. At dun sa bigay niyo pong tip na napakalaki po. Grabe po. Sa mga customers po natin, hindi po namin kayo inuobliga na magbigay ng tip pero grabe po. Naa-appreciate po namin yung mga binibigay nyo at napakalaking blessing po nun para sa amin. God bless you more po, Ma'am Marian. Hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!